Attorney Vic Rodriguez, sinamahan niya si B B M kahit talo si B B M. Pero, pero, nung nanalo si B B M, iniwanan niya si Attorney Vic Rodriguez. Siyempre, nagpapasalamat po ako sa mga kasama ko na nandito, nandito sa entablado para magbigay din ng mensahe para sa inyo. Una po ay si Doktora Lorraine Badoy. Maraming salamat. Siya po ay unang-una na lumaban sa Marcos Administration at sa Makabayan Bloc kasama na ang mga N P A sa trabaho nila noon sa N T F L C A C. Ang susunod na pagpapasalamat ko po ay binoto nating lahat at sigurado tayo nanalo ng nakaraang eleksyon, Doctor Richard Mata. Ang susunod po ay binoto din nating lahat at sigurado tayo nanalo noong nakaraang eleksyon, Attorney Vic Rodriguez. Ang susunod po ay kasama ko noong twenty nineteen, Hugpong ng Pagbabago, kampanya para sa mga senador ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, at kasama ko noong twenty twenty-two ng kampanya para sa akin. Sorry, nagkamali ako kahapon, hindi pala ikaw Uniteam dahil hindi siya nangampanya para kay, hindi siya bumoto kay B B M. Dating Speaker, uh, Congressman Lord Allan Velasco. Wala po siyang dinalang president, uh, noong nakaraang eleksyon kasi, um, hindi po gusto ng kanya. Ang unang-una pong naging kaaway ni Martin Romualdez ay ang asawa ni Lord Velasco, si Rowena Velasco. Yun, <laughs> yun po ang unang-una naging kaaway, uh, ni Martin Romualdez, na nung nalaman niya na tumakbo akong vice president, sobrang iyak niya kasi sinabi niya, hindi talaga mab-, mabuting tao yan. Paulit-ulit niya na sinabi noon. Ngayon, sabi niya sa akin, sinabi ko na sa iyo, Inday Sara, pikat ni Moda. Ang susunod po, pagpapasalamat ko dahil siya po ay dapat nandoon sa The Hague, Netherlands. Pero siya po ay napakiusapan namin na bumisita muna dito sa Japan at magbigay ng mensahe para sa inyong lahat, Senator Robin Padilla. Ang susunod na pagpapasalamat po ay mula sa akin at mga kasamahan ko sa tanggapan ng pangalawang Pangulo. Nagpapasalamat po kami sa patuloy ninyo na pagtitiwala at patuloy ninyo na suporta sa aming opisina. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang susunod na pagpapasalamat ay mula po sa pamilya namin, ang pamilya Duterte. Napakalaki.
Napakalaki po ng utang na loob namin sa inyong lahat, mga kababayan namin, sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa ating pinakamamahal na bayan. Maraming salamat po. Paulit-ulit kong sinasabi yan, dako kaayo ang amoang utang nga kabubut-on kaninyong tanan, mga kaigsuonan namong Pilipino. Kay kamo ang naghatag sa amoa sa posisyon kung asa mi karon. Daghan kaayong salamat. Mahal ko po kayo. At matagal, matagal ko man natanggap kung ano yung gusto ninyo. Pero better, better late than never. Natanggap ko na po kung ano yung Attorney Vic Rodriguez. Kanina? Hindi ko sinabi? <laughs> Wait lang. Ah, wait lang, wait lang. Oh, pa-resign na nato na si Marcos, ma'am. Pero bago natin siya pagbitiwin sa pwesto, pag-usapan muna natin kung ano ang kanyang ginawa. Kaya tapusin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat dahil kailangan ko magpasalamat sa inyong lahat. Hindi naman, hindi ako makakarating dito sa harap ninyo at hindi ako makakarating dito sa Nagoya kung hindi dahil sa inyong lahat. At meron pa po kaming isang kasama na binoto din nating lahat at sigurado tayo nanalo nung nakaraang eleksyon. Nasabi ko ito kanina, di ba? Si Attorney Vic Rodriguez. Alam niyo po, sinasabi nila nung mga, mga nabudol ni Marcos, nagsasabi sila, kung nabudol man kayo, tingnan niyo si Inday Sara, siya ang pinaka nabudol sa lahat. Pero, sinasabi ko sa inyo, hindi ako ang pinaka nabudol sa lahat. Alam niyo kung sino? Si Attorney Vic Rodriguez. Siya.
Siya ang abogado, kaisa-isang abogado na sumama kay Bongbong Marcos nung natalo siya ni Vice President Leni Robredo. Wala ka pa, alam niyo po, kapag wala kayo sa posisyon at talo, talo kayo, mawawala lahat yan ng tao. Sinasabi ko na yan sa inyo. Dahil ako din ay bumaba na rin ako sa posisyon noon. Nung ako ay mayor. At hindi na ako tumakbo pagkatapos ng term ko noong twenty thirteen. Lahat. Wala na. Sabi pa nga ng, ng asawa ko noon. Pasko ng twenty twelve. December twenty twelve. Ang daming mga uh, pamasko. December twenty thirteen, kasi bumaba na ako ng uh, July thirty-one, wala na. Dalawa na lang ang regalo doon. Dalawa na lang. Ang isa galing sa ninang namin sa kasal, tapos ang isa galing sa sobrang tagal na na kaibigan ng pamilya namin, yung may-ari ng Yellowfin Restaurant. Maalala ko yan. Kasi sabi ng, sabi niya, oh, sabi ng asawa ko, sabi niya, oh, nung, na, tong, uh, nung na, Tagalog siya, nung nakaraang taon, ang dami dito, nagpatong-patong. Na sabi niya, December twenty thirteen, sabi niya, oh, oh, galing na lang kay Ninang, oh, galing na lang Yellowfin. Nagtatawanan kami. Ganun. Pag wala ka sa posisyon at wala kang power, nawawala lahat ng tao. Pero si Attorney Vic Rodriguez, sinamahan niya si B B M kahit talo si B B M. Pero, pero, nung nanalo si B B M, iniwanan niya si Attorney Vic Rodriguez. Ang pinakaunang nalagas, hindi ako. Kasi ako nagtiis pa ako ng dalawang taon. Kasi, para sa akin, sinasabi ko, kung makita lang naman nila sana na nagtatrabaho lang ako dito, baka ay hindi nila ako aatakihin at babanatan. Hina-, pinanghawakan ko pa yon na sana ay makita nila na nagtatrabaho lang ako. Kaya, nagtiis pa ako ng dalawang taon. Mamaya, ikukwento ko sa inyo kung anong nangyari after two years. Pero yan ang sinasabi ko, uh, sa inyo. Hindi ako ang una, siya ang una. Siya ang pinakaunang nalagas. Noong ano, um, mga pagpapasalamat ko po, ah, mula po sa pamilya namin, ang susunod po na pagpapasalamat ay galing po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Noong Biyernes po, ay uh, tumawag siya sa akin. Nitong nakaraan na Biyernes. Andito na ako sa Japan noon. Nagpwesto na kami, naghahanda kami para sa rally kahapon at para sa rally ngayong araw na ito. Tumawag siya sa akin. Ang una niyang sinabi ay, ah, kamusta ka na? At ang, ang una ko namang sagot sa kanya ay, nakalimutan mo ata ako kasi huli kang tumawag nung nakaraang Biyernes pa. Isang linggo na ang dumaan, ang chismis ko nagpatong-patong na.
Nakalimutan mo ata ako tawagan. Sabi niya, pasensya ka na kasi minsan inuubos ni Veronica kasi meron lang oras kung kailan pwede tumawag. At kailangan niya hatiin yon sa aming dalawang magkapatid. Minsan, sa sobrang daming uh, good news uh, ni Veronica, ni Kitty, ay nauubos yung oras sa tawag. At merong mga araw din na ayaw niya tumawag. Ayaw niya makipag-usap. Yung mga araw na yon, nung nakaraang linggo, ay dahil sa mga nangyayari sa Pilipinas. Dahil sa mga eskandalo sa flood control at sa budget ng ating bayan. Ang susunod po na pagpapasalamat ay mula po sa akin para sa inyong lahat. Dahil alam ko, marami sa inyo ang maaga. Maaga nagsimula ang kanilang biyahe papunta dito. Marami sa inyo ang marami sa inyo ang maagang nagluto para may baon, para hindi magutom. Marami sa inyo ang hindi natulog dahil kailangan maghanda. Marami sa inyo ang nagmamadali kanina at malayo ang binyahe. Kanina po, sa train station, dito na po sa Kida Station, nandun po kami sa baba, nag-aantay kami ng taxi. Tapos, may bumaba na mga Pilipina, dalawa. Narinig ko na kaagad yung boses nila, nasa taas pa lang sila. Sabi niya, dito na, dito na! Nung, nung lumingon ako, nagkatinginan kami, sabi ko, ma'am, baba na kayo, ako, ako hinahanap ninyo, mag-rally kayo. So sabi niya, oh, naka-green kasi siya, so inassume ko na magra-rally siya. So sabi niya, oh, mag-rally, Inday Sara! Sabi ko, ah, ikaw to, ma'am. <laughs> Yan. Tapos, takbo na siya, takbo na siya, lumabas na siya sa, sa ticket station, tapos lumabas na siya. Tapos sabi niya, ah, layo pa ng biniyahe namin. Sabi ko, kami din, ma'am, ang layo pala ng lugar na ito. So, marami sa inyo ang nagsakripisyo para pumunta dito ngayong hapon na ito. Maraming salamat. At, yes, ma'am. Ang instructions po sa akin sa organizer ay wag daw ako masyadong madaldal dahil gusto daw nila bigyan ng mas mahabang oras ang picture taking. Yan po ang instruction sa akin. Sabi niya, Inday Sara, huwag masyadong madaldal dahil may picture taking pa tayo. At ang huling pagpapasalamat ay pagpapasalamat nating lahat sa ating Diyos. Dahil binigay niya sa atin ang araw na ito para tayo ay magsama-sama at para pag-usapan natin ang ating pinakamamahal na Pilipinas. Maraming salamat.